A highlight from Kalingap Rab, edited and shared by Kalingap ng Pag-asa.
Mababa lang yan.
Narito ang isang espesyal na throwback duet ni Crista at Mikoy, kantang tumatak sa puso.
Kaya ko to.
Sino pong una? Ikaw na ba?
Sige ako. Sharon Cuneta!
Ay, di yan.
Ito yun, pero mataas na version. Kaya ko to.
Pero lalaking kumanta
Rey Valera. Rey Valera, pero siya ano kasi yung mga version niya. Pambabae pero kaya to. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Tiwala sa isa't isa'y kailangan. Wow! Nakakabawi na ako! Dati mong pag-ibig wala akong pakialam. Basta't mahal kita magpakailan pa man.
Huwag kang mag-isip ng ano pa man. Wow! Mga paliwanag mo'y di ko kailangan. At kahit ano pang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man.
Kaya mo yan. Mahal!
Yan na.
Mahal!
Mahal kita, pagkat mahal kita.
Inisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging
sino ka man. Anak.
Mali man ang ikaw ay ibigin ko. Ako'y isang bulag na umiibig sa'yo.
Ay.
At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man.
Mahal.
Mahal
kita, pagkat mahal kita.
Iniisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging
sino ka man. Mahal kita, pagkat mahal kita.
Inisip nila ay hindi mahalaga, mahal kita maging sino ka man.
Sino ka man.
Crista at Mikoy, dala ang kilig at musika para sa lahat ng sumusuporta.
Salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sa buong kwento. Panoorin ang original vlog ni Kalingap Rab. Suporta natin ang mga kwentong nagbibigay inspirasyon.